Traffic na, napakala ano pa, natigatig pa. Oh, ayan na. Nako po, Diyos ko po, inang. Mukhang lalakas na naman. Ating silungan ay tunnel pa. Oh, sa tunnel na tayo makakasilong. Oh, Diyos ko po, inang. Oh, haba. Oh, nakikita nyo yan. Nasa gitnang guhit na tayo ng ano, ng bus lane. Di naman, no, eh, alam ko break even din eh. Gawa ng, ah, gawa ng sa ilalim ng tunnel, hindi man nadaan na dun ang bus. Kaya aray break even. Gawa ng huma, ibabaw sa Ayala, mga carousel bus. Oh. Tara, oh, ayan. Traffic na, ala pang pasahero. <laughs> Oh, tayo sisilong muna ulit. Galing sa pagkakasilong, ay ala pa tayo nakuha pasahero. Oh. Siya ka. Diyos ko po, inang.